Pitong Bagong Pilipinas mobile health clinic para sa pitong probinsya sa Region three ang personal na itinurn over ni First Lady Louise Araneta Marcos sa pagpunta niya sa Capitol Grounds ng Pampanga nitong Martes, June twenty-five.
Alam ko small time lang ito, pero pinangako, napangako ng asawa ko, next year ibibigay the same van to one thousand five hundred municipalities.
A program that started small, aimed at bringing healthcare services closer to the people, and has grown ever since, helping thousands of our kababayans across the country.
Kasama sa mga serbisyong inaalok ng Mobile Health Clinic ang X-ray, C T scan, E C G, ultrasound at blood screening at iba pa. Present sina Governor Jose Enrique Garcia ng Bataan, Governor Hermogenes Ebdane Junior ng Zambales, Governor Daniel Fernando ng Bulacan, Governor Susan Yap ng Tarlac, Governor Aurelio Umali ng Nueva Ecija, Governor Reynante Tolentino ng Aurora, at si Governor Dennis Delta Pineda na siyang host province at siyang nagbigay ng pasasalamat para sa lahat ng gobernador sa rehiyon.
Malaking tulong po ang mga mobile clinic para sa pagsasagawa ng mga konsultasyon at mga diagnostic procedures sa mga barangay. Dahil dito, mas marami pong mga kababayan natin ang maaabot ang ating mga programang pangkalusugan. Sa ngalan po ng mga governor sa buong Central Luzon, maraming maraming salamat po.
Sasagutin ng mga pamahalaang panlalawigan ang mga consumables nito tulad ng reagents. Karamihan sa mga gamit sa mobile clinic ay high-tech. Ang mga L G U na rin ang bahala sa maintenance at repairs ng mga sasakyan.
This is one way na madaling ma-execute namin uh, yung mga laboratory tests na kinakailangan sa malalayong lugar.
Ayon kay Gov Delta, malaking tulong ang mobile health clinic tulad sa Pampanga sa pag-iikot ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program, lalo sa malalayo at nangangailangan ng serbisyong medikal ng mga barangay.